Dati, di ba?
Guys, matagal nang naabandona itong kubo.
Kita ko na yan na ano, may maganda kubo.
Marupok na yan pero subukan natin akyatin kung kaya pa ba itong...
Oh, yeah. Sa kusina.
Subukan natin akyatin kung kaya pa ito ng <laughs> tibay. Pag ako hindi bumulusok, matibay pa. Ayan ah. Oh. Ayan natin sila mo. Medyo wasak-wasak na guys. 50-50. Yung hagdanan, marupok na din. Pag hindi ako bumulusok dito, matibay pa. Ah? Ah! Tibay nga. Oh.
Kalundo eh. Oh, wala, matibay.
Matibay pa yung mga kahoy na ano dito.
Hindi na po ang tikman, hindi na daw ganun, no?
Matibay pa yung poste niya. Oh. Matibay yung kahoy na to eh. Yung maganda dito yung poste niya, matibay. Oh. Yes.
Ay, may nag-ano, oo, may nag-outing.
Baba na tayo, baba, baba.
Ay, may nag-outing sa dito.
Mukhang bibigay na oh.
Yung tagali ako pag nilagay nila dyan, pinagtula ng kalsada.
Ah!